Hello! Andito ako sa Sibul. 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 Ang ganda ng place, no? No, ang ganda ng place. Charan. Andito ako sa kabatuhan. Charan. <laughs> Ah, ayun, may puno dun, oh. Yan. Yan ang paligid, paligid, paligid. Paligid ng forest. Di ba? Ang ganda ng place. Namimiss ko to. Dito kami dati naglalaba. Laba-laba. Diyan, oh. Sa tubig na yan. Yan. Pero mayroong mas malaking batis doon sa taas. Di ba? Ang ganda. It's a nature. Dito sa amin, sa Sibul, sa Sibul. Ayan na sila. Ayan na sila. Nagpaana.
Hi!
Ayan na sila. Andito na kami sa Sibul. Kilala si baby. Yeah. <laughs> Ay! <laughs> Dapa siya. Ito yung baon. <laughs> Baon niya ng pagkain. <laughs> Baon ng pagkain. Ayan. Ito yung kinababaliwan ng aking sisterette.
Gumagana na naman?
Hindi. Video ito na ano. Yan. Kasi nagpa-plantita siya. Ngayon, forest plantita. Sa forest, mangunguha. Sa forest, mangunguha ng libreng tanim. Yan. Yan. Andito. Andito. Sa bato. Ang ganda ng bato.
Oh my God.
Ganda, no? So relaxing, no? Oh my God. So relaxing, no? Dito ka sa malapad. Di ba so relaxing? Oh my God! Oh my God! So relaxing!
Ang linaw ng tubig. Dito sa Batis. Sa Batis. Sa Batis. Yeah. Dito ako hahakbang. Yeah. Ay! Dig, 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 dig. Sabi ng gano'n. Yung ginaw ng bata. Yan. Doon. Pupunta ako sa Batis. Meron! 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 Wala, wala. <laughs> Kala daw meron, pero wala, wala. Ay, di dito. Dito. Akala mo lang meron, pero wala. Wala talaga, wala. Nagwawala! <laughs> Meron, meron. Meron? Meron? Wala. Meron? Wala! <laughs> Meron, meron. <laughs> You will see that tubig na masarap. Yan. Ganda. Ang ganda. Kakatakot lang, baka madulas ba. Sarap, sarap dito. Dito sa kabatuhan ng aming gala. Sa Sibul. Sa Sibul. Sa Sibul. Hanggang doon, sa taas, sa taas, sa taas, sa taas. Walang katapusang taas. Yan. Huh.
Woohoo! Huh? Doon? Doon pa. Doon. Yan. Yan pa. Doon sila sa baba. Andun. Yeah. So you see me. I love it. So relaxing. Charan! Sa hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Vangie Blasico! Bye-bye!
Yan yan.
Be, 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 be.
Ah. <laughs> Okay.
Ang batis!
<laughs>
Kala ko kumakanta kayo.
Sa batis!
Hanggang taas. Yung ano, puno sa taas.
Ang batis!
Ba, ano, epic oh.
Tis, tis!
Epic picture ano.
Ang batis!
Tol! Tol!
Sa batis kami! Sa batis!
Tol, tagalan mo dyan oh. Yan, epic yung puno na yan.
Saan?
Yan, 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 yan.
Saan?
Tagalan mo.
Ayan?
Yan, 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 yan.
Okay, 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 okay.
Epic yan eh. Yan, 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 yan.
Yan. Meron akong i-flex sa inyo.
Tol, tol. Yan.
Flex, flex. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10!
Epic na. Oh. Oh. Epic na puno. Ang laki ah. Ang ganda, tangkad.
Ang haba! Anong puno yan?
Ewan.
Punong ewan. Punong ewan. Ayan, anong puno yan?
Ewan. <clears throat> Ayun pa.
Punong ewan. Ayan.
Ayun.
Anong mga puno yan? Punong ewan.
Ayun, epic din oh.
Anong mga puno mga yan?
Punong cellphone lang ako. Ano?
Mga punong ewan.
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 <laughs>
Ewan. Ewan. Anong mga puno yan?
Kami ang mga ugat.
Ewan.
<laughs>
Yun, unggoy. Nandun, no? Sa puno. Ayun, no?
Ayun oh. Ayun, kamag-anak mo.
Alin?
Unggoy.
Andun, kamag-anak mo doon sa taas oh.
Saan?
Doon sa taas.
Ayun, no?
Kumakaway.
Saan?
Andun, kumakaway doon oh.
Tingin ko ayun oh.
<laughs> Ayun, pinsan.
Nandun may anak pang dala.
Ayun, pinsan.
Ah, may tisay na unggoy.
<laughs> Pinsan na unggoy.
Ah! <laughs> Mayroon tisay na unggoy.
Ano ba yun? Lumalakas. Ay, puta na, lumakas lalo.
Ayoko ng ganito.
Ayun, nasa taas.
Ayun dun.
Yan.
Pati ulap to lang. O, diba?
Hindi na tayo. <laughs> Baka matagusan ako.
Patay tayo dyan. Ang ganda, oh. Yun.
Yun, epic tol yan. Yan yung puno na yan, oh, epic oh. Ayan oh.
Epet daw, epet. Epet na puno, epet.
Epet nga, epet. Ayun oh, yung pagkaganito oh.
Oh, ang taas ng puno na yan.
Yung ganyan at saka ito, yung ano siya. Yung, alam mo yung parang sa cartoon?
Pati clouds daw, kuhanan ko.
Bird.
Look at the sky! There's a bird! Ay, bird nga!
Ayun nga, sabi ko na nga eh.
Saan?
Bird nga!
Tubig yan?
Hindi.
Bakit hindi ka naglagay? Marunong ako. May loob ng water?
Bye-bye!
Oo.
Tampol pala ito, tampol.
Tampol. Ayan. Uwi na.
Uwi, ana, hindi pwede yan. Pwede yan.
Be? Hindi ko.
Tabi, tabi, ako, buri, ako. Tabi, tabi, tabi.
Yeah. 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 Ang galing, di ba?
Ang galing, saan tayo ngayon?
Diyan, oh. Taas. Yan, oh. Kita mo, ano, daanan. Bye-bye!
Ito ang kaya namin yung paglalaba.
Dito kami naglalaba. Diyan isasampay. Kakatuwa, di ba? That was 5 years ago.
Check mo, ay, huwag mong videoan mo. <laughs>
Wala!
Sabi yun, sabi.
Ganda ng bato na may ano, malamig na tubig.
Tapos saan tayo dadaan ng ahas?
O, kita mo, ginandahan na nila dito.
Yung ahas dito.
Meron?
Ha?
Oh, dito, dito.
Nakita mo?
Tumakbo.
Ay, patay tayo.
Ha?
Dito sa baba.
Sa baba?
Oh, dito may tumakbo.
Nako.
Pero,
Ang lawak sana ng daanan eh.
dito siya sa baba. Hindi na siya lalabas.
O, bumaba na siya.
Eh?
Tago na yan.
Pag ang lumabas,
Diyan ka lang sa taas, dadaan.
ginatahin ko muna. Wala. Diba?
Sige.
Wala. Wala akong matapakan.
Wag, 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 baka ano.
Dito kasi tubo to eh. Baka ano lang yun, tambalihan.
May buntot eh.
Hello? Hello, hello. Oh.
Ay, hilo, hilo! <laughs>
Sa bundok. Bakit?
Bundok ng tralala, namumundok. Tamo, ang dami na nilang tangke para sa tubig nilang ano.
Uy, saan ang daanan? Saan ang daanan?
2803?
Wait lang.
Ay, 23?
Wala.
Nasaan na yung daanan natin dyan?
Tol, wala. Balik tayo.
Ayan oh, may banas oh.
Hindi. Bakit? Saan?
Ito may banas.
My God, ang sukal, tol! Ayoko! Balik tayo! Tara, huwag tayo sumugal.